Oh, okay. Yung na-request kahapon, nagpapasipit na sa alimango. Mangunguha lang kami, pakikita ko sa inyo. Tara. Bago pa kami magsimula, shoutout nga pala kay Jerome Salapos from California. Siyempre, shoutout na rin sa ating mga kababayan, mga sa bansa. Sana lagi kayo mag-ingat at magtrabaho mabuti. Shoutout na din pala sa family Narvaez. Okay, oh, so guys, meron tayong nakitang isa. Anthony, ito na ang hinihintay mo. Malalim siya. Kailangan pa natin shortcutan siya ng isa. Shortcut muna tayo, guys. Shortcut. Aboy Bagsik. Ikaw nga pala yung nagpasipit sa kuray. Ako, tingnan mo mamaya. Pasisipit ko lahat yung huli ko. Ito, hindi mo to kaya itong ganitong trabaho. Lalim. Siyempre nga pala, yung mga napanood nyo kahapon, kung maraming liga sa inyo, kung gusto ninyo, pupuntahan ko. Mag-chat lang, mag-comment lang kayo sa aming post. At siyempre, suporta mo ang aming YouTube channel, sa JaMokol TV. Kapit lang, mga kapitaguhin. Siyempre, shoutout nga rin pala sa aking mga pinagtrabahuan sa Sariaya, Quezon. Lalo-lalo na kay sa aking uncle, Uncle OC De La Roca. Shoutout na rin pala sa aking amo na hindi ako nakapagpaalam. Sana patawarin mo ako. Nandito na ako, kuya.
Patawarin mo ako.
Patawarin mo ako. Hindi ako nakapagpaalam sa iyo. Ngayon, ito na ako. Sa Quezon. Balik. Trabaho. Ang hirap ng buhay. Wala makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Gimme, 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 gimme. Ito na, Boy Bagsik. Ay pasisipit ko lahat mamaya sa kamay ko at saka sa braso. Mga kabagsik.
Ito, matatalas ang sipit ito, sigurado. Mae-enjoy kayo sa gagawin ko mamaya. Oh, so guys, ito, meron pa isa oh. Ito. Kuha-kuhain na natin to. Dito, gumapang ka lang. At maghukay ka.
Buhay ka.
Buhay ka, buhay ka. Ito guys, oh, pinaglunuhan oh.
O, yung ano. Ibig sabihin, malaki na ang laman yan.
Pag hindi mo ginalingan, nasa sayo na ang kasagutan pag nagutom ka. Siyempre, shoutout nga pala sa aking mga kaibigan from Dumaguete City. So guys, ito ang total ang huli natin. Sabi nga ng mga Catanauanin, huli na ay magpapasipit pa. Abangan nyo guys mamaya. Alright, oh, ito na. Oh. Anthony, ito na request mo. Pagbibigyan na kita. Ito, pakita mo. Pasisipit ko lahat yan. Huwag nang patagalin yan. Pasipit na yan. Talas ang sipit ito, mga guys. Siyempre, bago nga pala magpasipit, shoutout nga pala sa Team Sayat na walang sawang napakabait na team, Team Sayat. Mayor, mahal na mahal ka namin, Mayor. Ito na, Mayor, para sa'yo na to. Pasisipit ko lang isa-isa para klarong-klaro. Oh, ito na, Mayor. Oh, Mayor, ito na. Ayaw tumalab sa balat ko, Mayor. Oh. Mayor, oh, yan na. Oh, Mayor, ito na, oh. Mayor, ito na. Oh, Anthony, ito na, Anthony. Ito na, Anthony. Oh, so guys, ayan tama ko. Nasabog-sabog pa ang dugo, ayan, oh. Dito na, klarong-klaro, oh. Ayan, dalawang daliri. At saka isang braso. Walang halong chemical yan. Ayan pa, oh. Oh, so yun lang. Thank you.